Yung Diyos na nagpagaling doon sa lumpo 2023 years ago ay siya ring Diyos na kayang magpagaling sa iyo ngayon. Anumang karamdaman yan, karamdaman na hindi na kayang pagalingin ng tao, ng gamot, ng medisina, maniwala ka, kahit gaano pa katagal yan, gaya ng naranasan ng lumpo, pwede mong maranasan ang pagpapagaling ng Diyos. Ang Diyos na nagpagaling sa Kanya ay siya ring Diyos na hindi nagbabago habang sa panahon na ito. Siya pa rin yung gustong-gusto niya na iparanas ang pagpapagaling sa iyo. Ipakita na sa pamamagitan ng buhay mo, hindi pa humihinto ang himala ng Diyos. Na sa pamamagitan ng mahal mo sa buhay na may karamdaman ngayon, ipapakita ng Diyos na ang himala niya kailanman ay hindi nagbabago. Ang pagpapagaling ng Diyos kailanman ay hinding-hindi nagbabago.